Nananatiling masungit pa rin ang panahon sa probinsya ng Nueva Vizcaya dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan, ilang pagguho na ng lupa ang naitala. Ang ilang mga kalsada isinara na sa mga motorista gaya ng Pangasinan to Nueva Vizcaya Road.
Yung papunta naman po ng um, Pangasinan, yung N V Pangasinan Road doon sa Malico, um, nagkaroon po yan ng landslide kahapon pero na-clear na rin po. Subalit nagkaroon ng risk assessment at sa policy um, action po natin, close po muna natin on both ends. So close po yung Malico um, on both ends, close siya dito sa Santa Fe, close din po siya doon sa side ng San Nicolas. Para po um, ma- maiwasan natin yung any untoward na incident kung may magkakaroon rin ng landslide kasi hindi pa rin po maganda yung lagay ng panahon doon.
Maliban dito, sarado rin ang parte ng Nueva Vizcaya Benguet Road.
Uh, close po siya ngayon, yung papuntang Baguio. Meron kasi naitalang slide sa uh, Tidang Village sa Kayapa at um, sa Pito sa side ng Bokod Benguet.
Ang Villaros Bagabag San Luis Diadi Road naman, one-way passable sa ngayon dahil din sa pagguho. Agad naman nang nagsagawa ang P D R R M O at ang D P W H ng road clearing operation.
In-expect natin na within the day po, makiklear din po yung daan papuntang Baguio.
Samantala sa Bontoc Mountain Province, naitalang mga pagguho ng lupa sa kahabaan ng Baguio Bontoc Road at nananatiling one-way passable ang mga ito. Bukas na rin sa trapiko ang Baguio Bontoc Road sa bayan ng Sabangan matapos maitala ang pagguho. Binabantayan din sa bayan ang pagtaas ng lebel ng tubig sa Chico River. Isinara din sa trapiko ang Mountain Province Ilocos Sur Road dahil sa mga pagguho. Pinangunahan naman ng mga pulis ang road clearing operation sa mga gumuhong lupa at bato sa mga kalsada sa bayan ng Sagada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.